Ito?
Wow! Napaka-beautiful flower. Oh.
Ay, gusto ko yun, oh.
Wow!
Sunflower. Sunflower. Gusto ko to. Oh, tara, sunflower. Wow, ganda na, oh.
Time after time after time, I've tried to fight it.
Sunflower.
But your love is strong, it keeps on holding on.
What color?
Resistance is down and you're
What color?
Yellow!
What color? What color?
in my condition, I don't wanna be alone.
Ang ganda na yun, no? Maganda to, no?
Beating triple time with thoughts of loving you on my mind. Can't figure out just what to do.
Come on! Ano siya? Hanging plant.
Stay with me by my side and swallow my pride. Your love is so sweet and it knocks me right off my feet.
Dito na kami maghanap.
Ito na tayo sa hardware.
Switch ng ilaw. Ay wala man. Sa kabila pa. Doon sa kabila.
Ay, ito na nga.
Opo.
Ito na, oh.
Nilagay ko na po yun.
Ito na nga, oh.
Yan.
Ito na.
Magkano? Ito.
Ito nandito.
Ay, mahal. Ano yan? 30.
Magkano to?
35.
Ha?
35.
Kita ko 35 nga dito. Sa ano, magkano? Ito, may iba-iba style na yun, oh. Ay, pag ganito, 33. Ay, pinagkaiba. Ah, tatak.
Maganda yan hawak.
Ito, mas maganda to.
Yan na yun. Nakakita na tayo ng switch.
Okay na.
Bibili na tayo.
Sa wakas, ito na.
Tara na, bata. Batang makulit, may switch na tayo.
Lara!
O, kunin mo yun ng dalawang 20.
Yay! <laughs> Yay! Mga pato sa sabi ko, walang ano.
Yeah.
Magkano yan? 35?
Oo. Bayaran mo.
Ay, no na yan. Ano, pila pa. Ano, pila? Ice cream. Ice cream.
Ubusin mo na lang kakuha. Akala mo eh, pambayad tayo.
Ikaw siya ibabayad niya.
Mamili ako dito mamaya.
Yes, sabi pa niya. Kala mo tingin. No. No na yan.
Sige, bayaran mo. Titingin lang ako dito.
Tapindot mo to, oh. Ito na ra. Ah, pindot mo siya. <laughs> Grabe ko lang siya. Oh, wow, wow, marunong na.
Magkano yan?
Ewan ko dyan.
O, ikaw na sunod do.
Ay, akin na yung switch. Pera muna.
<laughs> Dalawang bata naglalaro. Pagalitan kayo dyan. Be, Larry, balik mo yan. Be.
Balik mo yan, ha.
Ice cream. Laro siya.
Ay, wag mo yan, ha.
Sini, balik mo yun, no?
Oo, papa ko yan.
Kaya magbayad na kami.
Naalala ko may ganyan si Bibi, Hello Kitty. Tapos dito niya Paloy, hiram sa kanya. Ganun ang ganun, dito niya Paloy, tuwan-tuwa siya ganyan. Pag ganun niya, laglag. <laughs> Tapos, galit na galit si Bibi. May bata pa si Bibi umiiyak. Tapos ginawa ni dito niya. Nabalik naman niya, <laughs> pero ayaw na kuha. Si Bibi.
Kung ano-ano lang nakita, oh. Naubos niya na kapangdampot.
Tuwan-tuwa talaga ako. Sabi niya, be, ayaw na mag-ano. Ganun, ganun na lang. Ganyan, ganyan, ano. Hello Kitty siya, kulay puti. Malaki dyan, maliit yan eh. Malaki yan.
Mura lang naman yata. Wala na tayong pambili.
Nag-lock, nag-lock, hindi mo naman bumalik.
Barya ko na lang yung gin. Magbili nga sana ako ng candy.
Bili kang candy, 5 piso na lang.
Mahal.
<laughs>
Mahal candy ni Yeta dyan.
Kaya nga eh.
3, 5. Grabe naman ni Max. Mayaman na sila. Bayad tayo ng sweets natin.
35 ba? Asa na yan? O, halika na. Ito na lang, huwag na yan.
Tara na. Ibalik mo yan. Okay, tapos na. <laughs> Ayaw niyang ibalik. Uwi na tayo. Ibalik mo na yan.
Hey, na ito oh.
<laughs> Ikaw talaga, Day, ha? Uwi na kami. Tapos na kami ng malengke. Okay, bye-bye na. Uwi na kami. Kabili na kami. Dami namin binilhan, ha? Oh. May switch na rin.
Ganda.
Kaya nga eh. Ito, oh, ang daming sandals, oh.
Napalaro-laro pa kasi dun eh.
Okay, bye na, bye. Mahaba na yung video natin. Uwi na kami.